Nakita ko si Mami, ang taba.
Nasaan?
Ito.
Ngi! <laughs> Toyo! <laughs> Lagot siya kay Mami. Ngayon pong araw, ay aalis tayo para mag-grocery. Guys, let's go!
Bye.
Invite niyo sila.
Samahan niyo po kami sa aming pag-grocery.
Okay, bye-bye. See you later. Yan, ito po muna kami sa Watson. May bibilhin muna sa Watson sila. Bye. Bye, Mami. Hi, Ate.
Bye, bye, I love you.
Halika kami. Yan. May bibilhin muna sila, guys. Dito muna kami ni Arkin. Ayun sila, oh.
Si Mami at si Ate.
Si Mami at si Ate. So, yun guys, napakadumi pa ng ating sasakyan, no? Kasi hindi pa nakakapagpa-car wash mula nung magbagyuhan ng bagyong Karina. Ito nga pala ang aming mga sounds lagi. Yan, puro Bini. Kasi yun po ang favorite ni Kavi. Okay?
Later, guys.
Daan muna tayo dito sa Evermax. Evermax Padre Garcia. Ayun, may parking. Pasok po nga tayo dito. Yan po, oh. Napakalaki po niyan. Marami po kayo mabibili dyan kung ano-ano.
At super haba pa.
At super haba pa daw po. Here. Okay, let's go. Yan po, baba ang prinsesa. <laughs> Yan po, ang daming notebooks. Pasok po tayo dito. Okay, dito pala may baulinay, oh. Ang dami pala. Baulinay. Yan, kompleto na po sila sa mga notebooks, school supplies. Ito po mga toy section. May hinahanap po tayo dito. Hinahanap po tayo ng basurahan na plastic. Kabi, let's go! Huwag ka dyan! <laughs> Diyan ka lang. Sige na, Kin.
Big.
Go! Oh, super laki po talaga itong Evermax na to, no? Yan. Sundan po natin sila. Andito po sila sa mga plastic wares. Ayan. Ano yan? Hindi yan ganyan. <laughs> So, nakakita na po siya ng kanyang basurahan. Pakita mo. Ayan. <laughs> So, naghahanap po pa may ng ano pa mabibili. Yung mga hindi kailangan bilhin. Dito nyo po makikita. Ano yan? Akin yung dede. Dede. Hindi na nga naman yan, baby. Balik niyo yan. Yan, balik niyo. Oh, yan po guys, oh. Mainit lang po talaga dito sa Evermax. Napakainit po dito sa loob.
Well, dito, oh.
May mga electric fan naman, pero hindi po sapat. May aircon, pero patay naman yung aircon. Baka dahil maaga pa, kaya hindi pa nila binubuhay.
Bibili po kami ng raketa kasi po may badminton.
Ah, shuttle ka.
Ay, sabi.
Okay.
Ayan o. Ano po? Kaya may nakita po si Kavi, no? <laughs> Ano yan? Dede.
Ate, bakit ang mga tao natangkat?
So yan po, ang dami nilang mga school supplies, no?
Ate, bakit ang
Ito mga intermediate pad. Kompleto-kompleto na po. Yan, may mga uniform din.
tinawag ng
Maraming uniform. Yan, mga uniform po. Oh. Bagong-bago, kulay blue pa. Yan, mga pang girls. Short na mga boys. Mga school supplies po. More school supplies.
Ah, buli eh.
Ayan, oh. Naghahanap po siya ng mga bili.
Tao natangkat. Dati, dati bakit
Bili po tayo ng I D lace. Kasi nagawa po tayo ng name tag ni Arkin. Ayan. thirty-five pesos. Hanap po tayo isa pa. Isang bond paper. Ito pong hard copy. Ay, wala siya ano. Walang long. Ay, short. A four kaya ito. Ito po. Yan. May mga sukat. Ito po kailangan natin. Short bond paper. Okay. Hard copy brand. Maganda po kasi itong hard copy brand. Mura pa ito. Okay. Ay. Wala po silang credit card, walang GCash, cash lang po. Nakapamili na kami. Almost six hundred din ang pamili namin. Ayan. Yung ating sasakyan. Papabuksan natin to. Buksan mo itong wala, likod. Lunch muna po kami dito sa Jollibee, Padre Garcia.
Jollibee.
Jollibee na naman. Wala po ng Jollibee ni. Sold out na. Kaya na lang in order. Kain po muna kami. Mini Burger. Chicken Joy ang kay Ate Gabi. Akin po ay spaghetti and Bini Burger. Kasama ang palad, wala pong Bini Cards. Okay. Wala. Ubus na, sold out. Kain muna kami. Bye! Nasa Hypermarket Rosario na kami. Sa mga taga Rosario po, San Antonio, Tiaong, Garcia, maganda po dito mamili na lang sa Hypermarket Rosario, no? Kaysa po pumunta tayo ng Lipa, S M Lipa, na pagka-traffic-traffic. Dito po sa Rosario, okay na okay na po dito. Yan, kuha na po kami push cart. Ayan. Yan po si Arkin, si Mami, at si Ate. Okay din po mamili dito. Kompleto po dito sa Hypermarket Rosario. Tigil-tigil po kami ng push cart. <laughs> Kasi po isang push cart ay para sa mga sabon. Ang isa po ay para sa mga pagkain, mga biskwit, chichirya, mga bata. Ayan, yan po.
Meron po akong titingnan dito sa frozen section. Tingnan po natin kung meron pa ang ating binibili. Check po natin. Naku, parang wala. Wala nga. Wala po ng parata. Wala. Check po natin. Wala ng parata. Kamay. Ayun po, lugi. Wala pong parata tayo nakita. Ubos na naman ang stock ng parata. Wala po. Ubos, ubos talaga. Napakahirap pong hanapin talaga nun. Better luck next time. Ang kape po namin mag-asawa ay Nescafe Original Twin Pack. Ayan po. sixty-nine pesos ang isa. Ang isang pack yata po ito. Limang piraso ito. sixty-nine pesos. So, kailangan po natin ng mga thirty pieces nito. Para isang buwan. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty. thirty pieces po. Ayan. Good for one month po ito. Aming dalawa. Ayan. thirty pieces. Isa pa. In. Yan po. Sino po nakaka-relate sa akin? Diyan po, diyan po nagtatagal ang mga babae.
Budget ba?
Paji Bar. Diyan po nagtatagal ang mga babae. Dito po sa mga ganyan. Kaya po mapapansin nyo sa Watson, lagi pong iwan ng mga lalaki sa labas.
Kasi po nagpapakanta sila.
<laughs> Yan. Kaya nyo, napadaan po dito. Oh. Napadaan dito sa mga <laughs> pang make-up. Tigil agad eh. <laughs> Relate na relate ang mga lalaki dyan. <laughs> Sino ka walang hiya din eh. May ano na Yakult. Iniwan din eh. Binuksan. <laughs> Sa walang hiya.
fifteen pesos! fifteen.
<laughs> Iniwan ng Yakult, oh. Grabe, free taste. Bili po tayo ng tissue para sa mga bata. Panlagay sa kanilang hygiene kit.
Dalawa lang.
Yeah. Kompleto po talaga dito sa Hypermarket Rosario. Pakalaki po dito. Ayan. Ayan po. Okay na okay po mamili dito kasi kakaunti yung mga tao namimili dito. Hindi siksikan. Hindi crowded dito sa Hypermarket Rosario. May katapat po ito, yun po ating pupuntahan mamaya. Yan po ang citimart Rosario.
Mas gusto po ni Mami mamili dito kasi po nandito po lahat ng kailangan namin.
Ayun. Sa citimart po kasi ay medyo kulang pa. Pero maganda din po doon kasi may mga promo po silang mga sa mga products nila. May mga free minsan. Ayun.
Mami po po kami.
Dito naman tayo sa mga, ano ba to? Sabon.
Ano po?
Kandila.
Mami, pag pinasaan pa, siya na po sila. Marami na maraming sabon dito.
Maraming maraming sabon dito.
Super rami. Ito pa, sabon. Lahat ito.
Dito sabon.
Ano, panglinis ng toilet.
Panglinis na mga ano yan, toilet. Yeah.
Yung mga sinisabi ko lang. Ito pa, sabon.
Ipakita mo nga yung cellphone mo. Yan po, yan po ang lang ng mga pamilya namin. Pero, you know, <laughs> kinocompute po namin pagka kumuha kami ng items, kinocompute po namin doon. Yeah.
Eh, magkano?
Nilalagay po namin sa calculator para hindi po kami nabibigla. Hindi yung magugulat ka sa cashier. Oh, ba't ang laki ng presyo? Huh, ganun po kami. Sabi muna tayo kasi may dadang ibang customer. Ano yan, may free. Okay, siyempre. Yan date. Tingnan natin ang date ng birthday niya. August one, ngayon ay twenty-seven.
Ito po ang muffin. Favorite po ito na mami. Chocolate po ito. Ito po yung Milo at po ito yung Pacifier. Tapos may Nutella din po kami.
Ano pa? Yan.
Tsaka po, favorite po namin ito ni Mami, cheese bites. Kaya po dalawa ang binili. Ito po, Yakult. Sabi po ni Arkin, bilhin daw. Tapos po ito, ulam burger. Tapos po, meron pang bacon sa ilalim. Dalawa po. Tapos may posing hotdog. Favorite din po ni Mami, Tati at Arkin. Tapos po ito ay tocino.
Okay.
Chicken nuggets ni Mami at ni Tati na may cheese at bacon.
Ah, iyong, ah, iyong watermelon.
Water, watermelon po ito. Tapos po, meron din pong chicken nuggets namin na plain lang.
Okay, let's go.
Sinay ka!
Walang nori ko.
Nori? Ano ko wala? Red yun. Wala. Nori sheet.
Nakita ko si Mami ang tapa.
Nasaan?
Ito.
Ngi! <laughs> Toyo! <laughs> Lagot ka kay mami.
Ito pa si Tati ang tapa.
<laughs> Suka?
Suka.
Hanap tayo ng Lucky Me Beef.
Tati ang
Yan. Ito po. Beef. Pang sabaw sa umaga. Pagpapasok sa school. Lagi eh. Lagi mo yan. Pang sabaw mo sa school. Pagpapasok ka. Saka, ano atang Pancit Canton? Anong flavor pa natin meron doon? Pancit Canton?
Marami pang kalamansi.
Chili mansi wala na?
Oh.
Ayun.
Pero, Ate,
Hmm. Ayun, dalawang chili mansi. Tik nap not nak. Tik nap not nak. Is na malak.
Naganyan nga. Tiknak-nak naglani kiro.
Hindi lang ni Giro.
Alin, ano?
Ah, uh, is na milik.
Tiknak-nak nag isamilit.
Ito ang tik nap not nak is na malak. Nasaan yun?
Tiknak-nak nag isamalak.
Yan. Hindi ito. Fish and sit. Ito ang is na malak. Yan, is na malak. Tik nap not nak is na malak.
Tiknak-nak naglani kiro.
Lanigiro? Bakit walang lanigiro? Wala. Walang lanigiro.
Asan ang Oreo?
Total bill check.
Sorry.
Total bill check.
Ay, Wait lang.
Total bill check.
Walang Oreo pa.
Gusto ko anong color, ano ba?
Pokemon to.
Okay lang.
Walang ano.
Wala pang bini. Hindi pa nalabas yun. Yung bini Oreo.
Wala pang Bini.
Ngayon pa lang yun eh.
O si Kabi, nag-change outfit na po. Yan ang kanyang damit. Thank you, Tita Joy. Sa dress. Yan.
Daddy, ito ang gusto mo.
Ayoko na niyan.
Bakit?
Baka kayo mag-poops dyan.
Oh.
Nabili na po tayo ng mga pagkain nila sa school.
Nasa pinggan tayo, pero pero ito mga pinggan sa... Ano, ano, ano ba?
Yan.
Ano kayo? Ano naman?
Ayan, sila kayo. Hello.
Hello!
Sa likod. Nasa ilalim. Yan. Ayan, naipak na ni Kuya. Kalabas na kami. Pauwi na kami. Ayan. Nakapili lang sila. Ayoko, ayoko. Nakapili lang sila sa Julie's. Julie's Bake Shop.
Ate, yung mga po, yung chocolate.
Chocolate cake.
Good, very good.
Ano yan?
Pantata. Pantata.
Yun, pwede yun. Pwede patak pala yun.
Pantata.
McDonald's.
Pantata. Very good. Good. Excellent.
Ito naman po ang loob ng citimart. Katapat lang po ito ng Jollibee. Ay, Jollibee. Tapat lang po ito ng S M Hypermarket ng Rosario, Batangas. Tumawid lang po kami ng kalsada. Ito po ang basement nila. Basement po nila ay grocery. Wala shampoo? Wala conditioner? Wala na naman. Ay, tapos tayo dyan.
Ano siya? Ano ka bibili sa
Yung hinahanap po namin ng conditioner ng mga bata. Kaso wala. Puro shampoo lang po nandyan. Shampoo, shampoo, shampoo. Wala pong conditioner ang dalawang bata. Po. Mas maraming mga gantong tinda dito sa citimart. Eh, mga pangbatang ganyan. Mas marami talaga dito sa citimart.
Ayan, ito!
Ayan.
pizza na may, na may ano, magkano kaya yan?
Gummy pizza.
Magkano muna yan? Hindi ko kayo bumili eh. Ala ka dito.
Tapos ay ano?
Ano?
Ayan. Yan, yan. Sama, sama, sama.
Dito na lang tayo grocery next time.
Ay, ay. Ayan.
Ito po, si Mami, bibili ng kanyang favorite na pom-poms. Assorted po yung bibili namin na jelly juice. Marami po ditong tinta. Meron po silang push cart na may car dito. Meron po silang push cart na may car. Mami, hi! Arkin, hi! Maliwanag po dito, guys. Kaya po makikita nyo agad yung bibilhin nyo.
Ito po yung kanilang mga cashier. Napaka senior friendly po ng mga kanilang mga kanilang mga cashier dito. Dahil po lahat po ng cashier ay may upuan. Hindi pala senior friendly. Napaka customer friendly ng kanilang. Makikita niyo lahat po ng upuan. Lahat ng cashier may upuan. Yan.